Mabuhay! Ako nga pala si Markus. At sa araw na ito, aking ipapahayag ang kwento ng ekolohiyang pantao.
Nagsimula ang lahat noong unang panahon ng umusbong ang tao sa mundo. Hindi natin alam na tayo pala ay kabilang sa isang napakalaki at napakalawak na sistema. Tayo ay bahagi ng ating kalikasan at hindi tayo hiwalay dito. Dahil man is part of nature, not apart from it. Ito ang pananaw ng ekolohiyang pantao. Sa pagdaan ng panahon, tayo ay sumailalim sa ebolusyon. Natuto tayong gumamit ng iba't ibang kasangkapan at kagamitan, at unti-unti rin tayong natutong magtanim at umani nang umusbong ang agrikultura. Ngunit sa pagdating ng industrialisasyon at patuloy na paglobo ng populasyon, inabuso natin ang kalikasan sa pamamagitan ng labis-labis na pagkuha ng likas yaman. Isang halimbawa na rito ang paggamit ng krudo na nanggagaling pa sa mga fossil fuels na maituturing na isang non-renewable source of energy. Dahil dito, nagdudulot ito ng matinding polusyon at paglabas ng greenhouse gas emissions na siyang nakasisira sa ating ozone layer at nagiging sanhi ng abnormal na pagtaas ng temperatura at pagbabago ng klima, o mas kilala natin bilang climate change. Bukod pa rito, ilan pang halimbawa ay ang deforestation, open pit mining, oil spills, at iba pa.
That's why it is important to remember that we are stewards, not masters. Tayo ay mga tagapangalaga at hindi dapat natin paghari-harian ang kalikasan. We are respecters, not defilers of life. Dapat nating bigyang respeto at bigyang halaga ang kalikasan at hindi dapat tayo maging mangingitil ng kahit anumang may buhay. And lastly, we are defenders, not just mere dependents. Tayo ay dapat maging mga tagapagtanggol at hindi lamang tanging nakadepende at umaasa sa nabibigay na likas yaman ng kalikasan.
Ito rin ang nakapaloob sa CHE Framework of 2008, kung saan tayo ay dapat maging mga tagapangalaga ng ating kalikasan sapagkat binibigyan tayo nito ng iba't ibang mahahalagang serbisyo upang tayo ay patuloy na umiral at mabuhay.
Dito nabuo ang 17 Sustainable Development Goals o SDGs ng United Nations. Kung kaya't, tinatawagan tayong mamuhay ng simple at sustainable. Here are a few steps you can take. For transportation, it is advised to limit usage of private vehicles, which emit high levels of carbon into the atmosphere. Instead, you can try walking, using a bike, or public transit. For clothing, try avoiding purchases of fast fashion, imported brands, and always buying brand new items. Instead, you can use hand-me-downs, go to garage sales, and even try thrifting. This is called sustainable fashion. Limit eating highly processed food, as the production of these goods usually involve high emissions of carbon. You can go for organic, whole, and plant-based food. And also, you can support local. That's even better. We have to conserve energy. You can do this by turning off the lights, turning off the faucet, and plugging off devices when not in use. Lastly, let us practice handling our waste properly. Let us segregate them in their proper bins and also practice the 3 R's: reduce, reuse, recycle. And those are the few steps you can take so that we may march on towards a simple and sustainable lifestyle.
At dito nagtatapos ang kwento ng ekolohiyang pantao. Sana ay mayroon kayong napulot na aral at naudyok ko kayong pangalagaan ang ating kalikasan. Muli, ako si Markus mula sa Kolehiyo ng Ekolohiyang Pantao. Lagi't lagi, para sa bayan at kalikasan. Maraming salamat po.